yung room namin ni Mel. Ito po. Ayan. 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 Ayan yung mga gamit namin. Lamsaid. Ito yung calendar namin. Ito yung lalajaran niya ng gamit. Ito yung aparador niya. Nabigay ni Sherry. Tapos ayun yung mga stack para sa winter niya. Tapos Ayan yung sampayan niya. Oh, ito na si Mel. Hmm. May kalita ka. Welcome! <laughs> Hi! Dito kami sa kwarto namin. At, wala akong masabi siya. Wala <laughs> <laughs> Mas Basta, makapangita oh, lang namin yung kwarto namin ni Rochelle na dating kwarto nila, Alan, saka ni JR. Hmm. Ito yung staff toys niya. Ito daw yung una nila ni Daddy. Hmm. Ayan. Tapos, Eto yung dasal daw niya. ni may daw? Ba? Ay, dasal niya. Eto yung picture nila ni Daddy. Naka-display sa gilid niya. Tapos sa taas, si God. God. And then, eto yung pabubito niya niya kasi. <laughs> <Daddy. laughs> si Baby. Si Baby. Eto yung bag niya, oh. Eto yung mga stuffed toys niya. Tapos, yan yung welo namin. Eto yung laladiyanin ng mga CD, gamit niya. Ito yung alarm clock namin na parang panike kapag nag-alarm. <laughs> ayan yung TV namin. Maliit lang eh, pero susunod lalaki na yan. Hmm. Tapos, ayan yung naridyanan din ang gamit namin. Hmm. Ito yung lamesa namin. Um, na may heater. Na may heater din kasi malamig pa ngayon. Oo. Ito yung sopa. Ayan yung sopa, yung sopa namin. Ayan. ayan. Sa kabila, yung kamanan ni Rochelle. <laughs> <laughs> Oh, game. Ayoko ko magluto. Ayoko ko magluto. Ayoko ko magluto. Ayoko ko magluto. ko si Snow ko magluto. Ayoko ko magluto. Ayoko ko magluto. Ayoko ko Ito oh, yung ko Habitan niya, oh. Hello. Oh, itong yung kama niya. Pakita doon, doon, natin mga kama natin. Teka lang, oh. Ayan, oh. Natin. Hi. Hi, ayan. Aming. Aming. Ay, Aming. Ito, okay ba? Ngayon, pupunta kami ngayon. Sa mga kasamahan namin. Sa mga kasamahan namin. Ito yung dating room nila, mami. Ito. Ayan. So, ngayon yung dating room nila, mama.

Lucky Pag Bunso. Oo, oh, gwapo niyan. oh, Si ano yeah, no. thank you. Muna no. na no. sa Red Cross.